Kain tayo ng ice candy. Ito yung ice candy na gawa ko. Ang sarap. As in. Hmm? Mm. Sobrang milky. Ang dami niyang gatas kasi. Tsaka lambot. Para na siyang ice cream. <laughs> Kain. Bawal to sa akin, pero kailangan kong tikman yung gawa ko. Kung anong lasa. Sobrang sarap niya. Mm. Sarap. Grabe. Ang lambot.